So sa lahat ng mga kaibigan natin mga beginner, so eto, yung natutunan ko rin, gusto ko rin ma-share sa inyo para kumbaga maiwasan nyo na yung mga error. Kasi syempre, natural na sa atin ang magkamali, pero mas magandang may makuha kayong idea dito sa video na gagawin ko. Sakto maglo-long range ako papunta dun sa laot kasi video natin yung mga namimingwit ng pusit. Bago tayo magpalipad ng drone natin, so dito sa tatlong tuldok dito sa right side sa taas, press nyo lang yan. Tapos dito sa safety, hanapin nyo lang ang compass calibrate. Ayan o. Nakalagay compass normal, tapos sa right side calibrate. Press nyo yung start. Tapos nakalagay dito, rotate aircraft three sixty horizontally. Horizontal ganito ah. Yan. Calibrate nyo horizontally. Tapos rotate aircraft vertically. Yan, patayo naman. Tapos calibration successful. So take off na tayo.
Home point updated.
Okay na. Start na tayo ng long range natin. Yung pupuntahan natin, estimate ko lang ah, baka abutin niya ng dalawang kilometro o mahigit pa. Hindi tayo pwede magpa baba ng drone kasi ang nangyayari, may ano dun, may kanaway. Kasi isang beses nagpalipad ako dun eh. May kanaway. Kumbaga, dinadagit ng ano eh, ng kanaway yung drone natin. So ang altitude natin, target natin one hundred meters. So dito, kung nasaan yung drone, kung papunta doon ang drone, dapat yung orientation ng remote natin papunta din doon. Dahil papunta doon ang drone natin sa laot, ganito rin yung posisyon ng remote natin. Laging nakaharap sa drone. Range natin, six hundred fifty meters, altitude one hundred three. Bilis ng battery natin kasi ano eh, halos dalawang araw na nakatambay lang dun sa bahay. Paka full charge ko, dalawang araw bago to nagamit. So ngayon lang to nagamit na battery. Pakalipas ng dalawang araw. Range eight hundred ninety meters. So clear yung ano natin. Baba ko lang ng konti yung camera. Parang napaka-steady ng ano natin ngayon ha. Habagat pero hindi ganun kalakas yung hangin. Medyo kalmada pa. Sa lahat ng mga subscriber natin, maraming maraming salamat po. So tungkol naman dun sa mga ginagawa nating tutorial video. So lagi kong sinasabi sa mga kaibigan nating mga beginner. So kung professional po kayo, kung sabi nga matagal na kayo sa pag-drone, okay lang naman manood ng video ko. Pero kumbaga, ito po ginawa ko po talaga para sa mga beginner. Makakuha sila ng konting idea. Pero hindi ko po talaga sinasuggest na gayahin nyo yung paglo-long range ko. Kung ano lang yung kaya nyo, kung ano lang yung gusto nyo, okay na yun. Kahit papano, may makuha lang kayong idea dito sa video ko, okay na. So yung paglo-long range kasi ano yan eh, kumbaga sanayan din yan. Hindi pwedeng may nakita kayo naglo-long range, gagayahin nyo kagad. May mga ano dyan, kumbaga diskarte, tapos kumbaga matagal na pagsasanay din sa paglo-long range. Kaya dun sa mga nagsabing, ay ito lang yung kaya ko, okay na yan. Wala namang ano dito eh, wala namang sapilitan. Kung ano yung gusto mong gawin, nasa sayo pa rin yung desisyon kasi sayo yan. Basta dito sa mga video natin, nagbibigay lang tayo ng idea para sa mga beginner nating kaibigan. Gusto ko lang ipakita kasi syempre may mga nagtatanong paano yung pag-calibrate ng compass, paano yung tamang orientation ng remote, yung altitude. Tapos ito pa pala no, isa sa mga ano, sa mga napaka-importante kasi may nag-comment dun sa ginawa kong video. Tama si sir eh, na sa altitude din, isang malaking bagay din yung altitude pag naglo-long range. Kasi pag mababa yung altitude tapos malayo na yung drone mo, may tendency talaga na mabilis mawala yung signal, nagdi-disconnect ka agad. Kaya habang lumalayo, dapat mas maganda, mas mataas. Ito na, malapit na yung ano. Nandito na. Ayan na yung mga ano, nag, namimingwit ng pusit. So ang range two point three kilometers. Yan, may grupo dito oh. Pitong bangka. Namimingwit yan ng pusit. So ang gagawin natin, yan na lang natin, zoom in. Ayun oh. seventy-nine percent yung battery. Ganda pala dito. Yan yung mga namimingwit ng pusit. So yung mga na, ano talaga, mas marami dito sa unahan. Sige, check natin. Nag three bars yung signal ko ah. two point six kilometers yung distance. seventy-seven percent yung battery. Yung signal naman natin, three bars, color orange. Sa may right side po yung signal. Yan oh. Yun, nag four bars. Malapit na siya mag three kilometers. Ayun, nagti three bars. thirty-two satellites sa right side po, makikita sa taas. Ang daming mga nang ano, namimingwit ng pusit.
Dami. So season kasi ng pusit ngayon eh, dito sa amin. Yun, nagto two bars. So ganito ang gawin nyo, no? Pag bumababa yung signal, ang gagawin nyo lang dyan, hanapin nyo yung magandang orientation ng remote control nyo. Makikita nyo naman yan eh, kasi pag mali yung orientation, bumababa yung signal. Pag umaangat, ibig sabihin nasa tamang orientation. Ganda. Dami ng mga ano. Ibaba ko lang yung ano. I-tilt natin yung ano. Tilt down natin yung camera. Kasi ano na eh, sunset na. Pero medyo maulap dito. Ganda talaga. Ang dami ng mga namimingwit ng pusit. Shout out sa mga kaibigan natin mga mangingisda dito sa Magallanes, Sorsogon. At shout out din po sa lahat ng mga mangingisda dito sa Pilipinas. Lalong lalo na sa mga followers at subscriber natin. Yan no. Kala mo piyestahan eh. Ang dami. three point six kilometers. three point seven. Ang daming mga namimingwit talaga oh. So pag four kilometers, balik na tayo. Medyo makulimlim talaga eh. Yung home point natin napakalayo pa. Nandun tayo. Diyan tayo galing. Layo, di ba? So balik na tayo. seventy percent yung battery. three point six kilometers naman yung range. thirty-two satellites at three bars yung signal natin. Color orange, three bars yung signal. sixty-nine percent. So yung battery percentage, tapos yung signal, yung satellite, kung ilan yung connected, nandyan po sa right side sa taas. Yun, nagti three bars, nagti two bars. Napakaganda ng view talaga dito. Minsan nawawala yung signal pero okay lang. Kahit papano bumabalik naman. Pero balik tayo dito sa ano. three point one kilometers yung distance niya. So ginagalaw ko yung controller. Yun, nagti three bars. sixty-six percent yung battery. Naka two point seven K tayo ang resolution sa camera. Ito yung unang nadaanan natin ng mga namimingwit ng pusit.
Pitong magkakasama. Ayan oh. So itong nakikita nyo sa left side, yan ang Bagatao Island. Tapos dito naman sa may right side natin, yan ang mainland ng Magallanes, Sorsogon. Yan na mismo ang pinakabayan ng Magallanes, Sorsogon. Yung Bulkan Mayon hindi nagpakita kasi ano eh, maulap. So pag naglo-long range pala ako, bibihira kong gamitin ang sports mode. Laging naka-normal mode. Lalo na pag mga seven kilometers. Yung una kong ano, long range, nag seven kilometers. Normal mode lang yun. Di na ako nag ano, sports mode. Pag marami pa yung tira ng ano, charge ng battery, pwede naman mag ano, uh, sports mode. Kaso makonsumo sa battery. Lalo kung may distansya na yung drone nyo. Kaya mas maganda naka normal mode lang. So ito ah, hindi ko po ito sinasuggest sa mga followers tapos sa mga kaibigan nating beginner. Hindi ko sinasuggest na mag long range kayo. Ang kailangan, kabisaduhin nyo muna ang drone na, kabis, kabisaduhin nyo muna yung drone nyo. Tapos yung kumbaga dapat mas ano na kayo sa pagpapalipad. Mas mabuting pag-aralan nyo muna lahat ng galaw ng drone nyo. Tapos paunti-unti, kung gusto niyo mag long range, wala namang problema, kundi ang ano, ang sistema, paunti-unti kayo mag long range. Simula sa five hundred meters, one kilometer, hanggang sa masanay kayo hanggang lumalayo. Pero hindi ko po talaga sinasuggest na mag long range kayo. Kasi ano yan eh, risky. Risky yung paglo-long range. Lalo pa sa mga beginner natin mga kaibigan. Kaya mas maganda, kabisaduhin nyo muna ang drone nyo bago kayo mag long range. Yung paglo-long range, wala namang ano yan eh, hindi naman yan basihan na masasabing isa kang ano, uh, professional na drone pilot or mas mag- magaling ka na sa pagpapalipad. Doble ingat pa rin, yun pa rin ang pinaka-importante. Di naman nasusukat dun sa pagiging ano eh, na nag long range ka na tapos professional ka na, magaling ka na magpalipad. Hindi yung ganun. Ako kasi nakasanayan ko na dito kasi medyo malayo talaga yung mga pinapaliparan ko dito. Katulad dito ang ano, mga kaibigan nating mga namimingwit ng pusit. So ang range natin one point three kilometers, one point two. Lapit na. Yung altitude or yung taas niya one hundred three meters. Ayan o. Kung makikita nyo dito sa may left side sa baba, yung may arrow na pataas, yan yung altitude. Yung may arrow naman na papunta dito sa right side, may nakalagay na, ayan o, ten point two meters per second. Tapos yung range one thousand meters or one kilometer. Tapos yung may arrow pataas, ibig sabihin ano yan, yung altitude or yung taas ng drone. Kung gaano kataas yung lipad ng drone natin.
So sa mga kaibigan natin mga beginner, marami pa tayong gagawin mga video. So marami pa akong maisi-share sa inyo. So ito, hindi ito sa pagiging ano, baka sabihin nyo professional o kung ano. Eh, anong ginagawa ko lang naman dito, itinuturo ko yung mga natutunan ko rin sa pagpapalipad ng drone. Lahat naman ito nakabase sa mga naging experience ko. Tapos yun nga, maituturo ko lang sa inyo, no? Kahit ano man yung matutunan nyo, kahit gaano na kayo katagal sa pagpapalipad ng drone, pag may mga beginners tayo mga kaibigan na nagpapaturo or may nakita tayo mga beginner nagpapalipad, so wag na lang natin pagtawanan. Turuan natin kung ano yung mga pagkakamali nila. Kasi ang iba eh, natuto lang, pinagtawanan na yung mga beginner. Saan ba tayo nanggaling, di ba? Galing din tayo sa pagiging baguhan. Galing din tayo sa pagiging beginner. Kaya yung mga natutunan natin, i-share na lang natin sa mga kaibigan nating nag-uumpisa pa lang. Hindi naman sukatan niya na porke maano ka na, magaling ka na sa pagpapalipad, eh, kailangan magyabang ka na. Hindi yung ganun. Ito na tayo sa may home point. Balik tayo dito sa may seawall. Okay na. So nakabalik ang drone natin. forty-seven percent. Halos three point nine kilometers yata yung nilipad ng drone natin ngayon. So yan. Galing tayo, galing tayo dyan sa laot. Tapos yung home point natin dito. Isipin niya, naka three point nine yata yun, three point nine kilometers. So ito yung seawall kung saan ako lagi nagpapalipad. Tapos ang tandaan nyo pa, no, bago kayo mag-take off, siguraduhin yung connected na ang drone nyo sa satellite, mga twelve pataas. Dapat stable na yung connect, ano, stable na yung connected. Kumbaga stable na yung connection ng satellite sa drone nyo. Huwag kayong magpapalipad na ano pa lang, halos nag-uumpisa pa lang mag-connect yung satellite sa drone. Dapat twelve hanggang pataas, doon na kayo magpalipad. Ako minsan, hinihintay ko talaga na marami na yung connected na satellite sa drone bago ako nag-take off. Mas importante kasi na. Tapos makikita nyo naman kung recorded na yung home point. Ayun, nakabalik na ang drone natin. Yung controller na gamit ko, R C two three one C five. Nandyan yan, nakasulat yan sa likod ng controller natin. Tapos ang gamit ko naman na cellphone, Infinix Hot forty i. Tapos kung mapapansin nyo dito, meron siyang ano dito, meron foam na nakalagay sa microphone ng cellphone natin para hindi masyadong rinig yung hangin. Minsan kasi pag malakas yung hangin, naririnig sa record.
So yan ang pwesto natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng ating mga subscriber at sa lahat ng mga kaibigan natin. So itong video na to para sa mga kaibigan nating mga beginner.